Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mabilis na nag-viral sa social media ang video na ipinost ng ABS-CBN tungkol sa senior high star na si Andrea Brillantes. Ang nasabing video ay ibinahagi ng ABS-CBN sa kanilang TikTok account na umani ng maraming reaction at views. As of this writing, ang naturang video ay pumalo na ng 809.8k views, 35k reactions at 2007 comments. Sa kabilang banda, tikom pa rin si Andrea sa pagkakadawit sa kanya sa hiwalayang KathNiel. Unbothered Queen nga ang pwedeng itawag kay Andrea. Sa kabila ng sunod-sunod ang mga isyu sa kanya, hindi pa rin siya nagpapaapekto dito. Nandiyang dinadawit siya sa Elijah Canlas at Miles Ocampo breakup. Pero, pinakamaingay na kinokonekt ang pangalan niya sa pinag-uusapang hiwalayan ng KathNiel. Ang daming nag-aabang talaga ng magiging statement ni Andrea sa issue. Kung tutuusin, negatibo sa isang artistang babae ang maging third party sa anumang relasyon. Lalo na sa isang highly popular reel at real love team gaya ng KathNiel. Pero yun nga, sa lahat ng ito, guwapakels ang aktres. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.